Isinusulong ng Cabaruan Solar-Powered Pump Irrigation Project ang sustainable farming kung saan sa pamamagitan ng mahigit isang libong solar panels na nakalinya sa pasilidad, nagagawa nitong magbigay ng higit seven hundred thirty-nine thousand watts ng kuryente na nagpapaandar sa dalawang malalakas na submersible pumps na ginagamit ngayon sa pagpapatubig ng mga sakahan. Ayon sa pamunuan ng S P I P, kayang maglabas ng tig twelve thousand eight hundred gallons ng tubig kada minuto ang bawat pump, sapat para patubigan ang three hundred fifty hectares na sakahan na dating hirap sa tubig. Mahigit two hundred thirty na magsasaka na ngayon ang nakikinabang dito at malaking ginhawa umano ang dala ng proyekto dahil hindi na kailangang gumastos ng libo-libo para sa krudo. Bukod sa matipid, mas tumaas pa ang kanilang ani at mas nakakapagplano sila ng pagtatanim ng walang pangamba sa kawalan ng irigasyon. Ayon sa mga magsasaka, ang dating nakakapagod at magastos na pagpapaandar ng diesel-powered pumps ay napalitan ng mas mura, malinis at maaasahang enerhiya mula sa araw. Itinuturing ngayon ng mga residente ang solar-powered irrigation bilang isang malaking tugon sa mga gastusin ng kanilang mga sakahan. Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.